Please support to my supportive members, The A Z Garden Triangle, Bibs Time, Richie Tagalog, Bernie T V, Go Flores Mix Channel, Mommy Shine Main,
Corazon Jimeno, Tunix T V, Brainworks one four eight,
and M R S K four eight six zero. And to my super chatter, Alicia Bataray, please support. Thank you.
Hello guys! Hello everyone! Ayan. Lowtide guys, lowtide. Tingnan mo yung mga, mga bata. Mga bata, si Budoy naliligo kahit lowtide. Grabe, lowtide siya pero lowtide pero walang ano, walang shell. Tingnan natin. Hmm? Walang shell, puro bato talaga. Bato-bato. Grabe ka bato. Kaya parang wala talagang shell guys. Tingnan natin dito. Tingnan natin dito. Hmm. See, wala. Wala talagang magtatago na ano dito, shell. Yun. Walang magtatago na shell. Walang shell talaga dito. Walang shell guys. Doon sa ano, sa Badyan. Mag-ano ka lang dito, oh, meron ng mga aninikad. Marami, marami ng aninikad guys. Kaya huwag niyo na intindihin yung Tagalog ko guys ha. Kahit nagkabulol-bulol. Kasi hindi ito para sa mga Bisaya lang yung video natin. <laughs> Kasi hindi lang para sa inyo itong mga Bisaya. May mga friends tayo na mga Tagalog. Ayan. Ayan oh, enjoy kahit ano. Enjoy kahit kahit lowtide. <laughs> Grabe oh. Ayan guys. Ang laki ng ano na Walang shell lang talaga, walang shell. Parang dagat na walang shell talaga. Ano ba yan? <laughs> Dagat na walang shell. Ayan. Oh, meron ako nakita. Saan bang kamera? Oh. <laughs> Umang. Ano bang Tagalog sa umang? Wala talagang shell, guys. Walang shell. Pero guys, good news ako sa inyo guys, ha. May good news ako sa inyo dito. Ayan. Malapit nang bumalik ang malapit na bumalik ang mga pebbles. Yes, malapit na. Meron na oh, pakonti-konti guys oh. Tingnan niyo mga pebbles. Ayan, malapit na. Ayan, nandito na oh. Ayan. Bumalik na sila. Bumalik na yung mga pebbles guys. Ayan, malapit na. Ang saya-saya pag malapit na ang pebbles. Mm. Dito yan. Ayan, oh, bumalik na. Pero hindi pa to. Dadami pa tong mga pebbles na to. Hanggang umabot dito guys yung pebbles. Hanggang umabot dito talaga. Dito. Hanggang umabot. Ayan! Tingnan niyo guys, oh. <laughs> Ayan. <laughs> Tingnan niyo. Uh, hindi na nakikita yung mga malalaking bato dito. Oh, tingnan niyo, mga pebbles na. Babalik na talaga yan. Next, ano ko sa inyo? Ano na, marami na. Bumalik na. Ang saya-saya pag bumalik na ang pebbles. Yan. Lapit na. Lapit na talaga bumalik ang pebbles guys. Paunti-unti na talaga oh. Yan. Wala na. Inano na yung mga batong malalaki. Ayan. Pakunti-kunti bumalik na din mga pebbles. Ayan. Ano pa ang inuna? Nauna ngayon mga malalaki pang bato. Mga malalaki pang bato guys oh. Malalaking pebbles pang nauna ngayon. Ayan. Wala, uy. Panghilod guys oh. Grabe naman oh. <laughs> Panghilod. <laughs> Panghilod guys. Oh, tingnan nyo. Hmm. <laughs> Ang cute oh. Panghilod. Yes, ang saya ko. Bumalik na yung pebbles.
Uh, next week, siguro next week guys. Marami na talaga to dito. Ay, ang galing. Month, month of February. Mawawala siya month of February guys. So, parang six months pala siya. Basta February, may video ako dito noon. February. Na, uh, ang, ang dami. Uh, I mean, I mean, nawala. February siya nawala. Walang wala na talaga ang pebbles. Ang laki, ang laki ng mga bato nakikita dito, 'di ba? Yung 'di ba na yung mga nakaraang video ko, 'di ba? At ngayon oh, meron pa nga konti-konti oh. Meron pang mga malalaking bato. Pero mas mas makita mo na yung mga ano oh. Ayan. Yan, hindi na nakikita yung ano dito, yung malaking ugat. <laughs> Yan dito nga. Ayan, tingnan nyo. Ala. So happy guys, kasi bumalik na naman yung pebbles. Yehey! Ang ganda na naman dito pagtambayan tuwing hapon. Magtatambay tayo tuwing hapon dito. Bumalik na din sila sa wakas. Mga maliliit. Nagdepende kasi sa ano, habagat o amihan, yung ganyan. Bumalik na naman sila kasi naalala niyo yung mga ilang days ang mga na-upload ko, ang ano, uh, laki ng mga laki ng alon. May ano pa guys, oh. Ang laki ng alon. Kaya yun, pinaano na niya ulit, binalik na niya ulit, unti-unti lang bumalik. Si Maring V, Maring V, di ba? Maano ka Maring V, magreklamo ka talaga dito kasi sabi mo, ay, ang laki ng mga bato, ma mabukol man taan ng mga bato diha lotlot. So, ay, may ganyan si Maring V guys. Nakikita kasi niya yung mga videos ko na ang laki ng mga bato talaga. Pero sabi ko sa kanya, huwag kang mag-alala Maring V, malapit nang bumalik yung mga pebbles namin. <laughs> Kaya ngayon, ah, ngayon na ako nakabalik dito guys. Mga ilang ano na, one month na. Last time, yung naliligo sila nung ano pa last yung election. Ah, one, one month na ngayon kasi June twelve ngayon guys. Yung election. May twelve ba yun yung election? Dito pa sila, naliligo pa. Naliligo pa sila at that time. Ang laki pa ng mga bato-bato dito. Wala pa yun, hindi pa bumalik. Yung last day, mga last last day, mga last last day guys, ayun na nga. Ang laki ng alon.
Grabe ang alon. Ayun, dinala na pala niya ang ano, ang mga pebbles dito. Guys, hindi ako nag-upload sa ano no, kay Lolo Whitey, yung yung bata na tinapon dito guys. Pakita ko sa inyo oh. Uh, June June five ata yun, tinapon ng baby, napatay, uh, binalot sa plastic. Dito guys, dito sa gilid ng hagdanan. Dito guys. Ayan, dito yun. In-upload ko yun sa, sa kabilang mundo. Ayan, dito, nakita yung baby guys. Ayan, dito talaga binalot. Kung walang nakakita ng ng plastic na yun, yung binalot, kung hindi yun, hindi yun nakita, kinabukasan yan ay ano, ma, kasi mag high tide na, mag high tide na siya guys, eh di maano na yun, sa dagat na yun, punta na yun sa dagat. Buti na lang may ano, may kumuha. Ay, I mean may distract, distract talaga ako ni Budoy. Tinawag kasi ako ni Budoy guys. Na-distract ako sa, <laughs> sa aking pagsasalita. <laughs> Buti na lang may nakakita sa ano, sa sa plastic, binalot doon ng baby, binalot doon ng baby. Buti na lang nakita talaga yon. Baby girl yun guys, baby girl. Kinagabihan yan guys. First time ko talaga nakita na may ganyan na itinapon. Or parang ganyan. Parang, parang ako ang ina na hindi ano, hindi nakatulog. <laughs> Ayan si mama, <laughs> tinawag pa ako. Grabe, distraction talaga. <laughs> Ay! <laughs> Grabe si mama, si Gwen, tinawag pa talaga ako. <laughs> Ma! Hay, di ka makita! Di daw ko pa-videohon ni Gwen. It's Gwenny guys. Yung sabi ko din sa inyo na twelve years old pa ay na-monetize na. Ayan. Nandyan. Nandito kasi si It's Gwenny. Grade, ano na yan si It's Gwenny? Grade eleven. Ayan yung kwento ko. Natapos ko ba? Yung kwento ko guys. Dito yun guys. Oh. Ayan. Ayan. Dyan talaga. Kung walang nakakita talaga sa plastic guys na itinapon. Eh, kinabukasan na, kinabukasan, eh, ano na yun? Mag, ano na yun? Nung tag, tag, tawag dyan? Maglutaw-lutaw na to sa dagat.
Ay nako. Hiningal ako, grabe. Hiningal ako, palakad-lakad lang, hiningal na. My God. Ah, hiningal ako guys. <laughs> Hiningal. Ah, hiningal. Ayan, kahit lowtide. At ngayon ay five forty-five. Nagpaalam nga ako sa ano, sa premiere ni, sino bang premiere yung kanina? Premiere ni, sino ba yung premiere? Sabi ko kay Sir Dennis, Sir Dennis, punta muna ako sa baybayin, mag-video-video pang prem. <laughs> Sabi ba si Sir Dennis, ingat at enjoy Miss Lotlot. <laughs> Ay nako, ayan, kwentuhan lang sandali guys. Ayan. Ayan, lowtide na lowtide guys. Lowtide na lowtide. Kahit lowtide, may naliligong mga bata. Ayan guys. Lowtide na lowtide, may naliligo. Ganda talaga dito guys. Lalo na't bumalik na yung Pebbles. Ang saya ko. Bumalik na yung Pebbles. Ang daming pumunta dito guys. Ayun guys, thirteen, thirteen minutes na tayo. <laughs> thirteen minutes. Ayan, thank you so much for watching mga kalotlot. Thank you so much. Bye!